Ay, nang sobra laki. Aso!
Putang ina mo.
<laughs> Ang laki!
Laki.
Putang halimaw!
Gago, baba na kayo doon sa baba. Baba na kayo doon, baba na kayo doon.
Hindi makukuha doon.
Hindi makuha sa baba.
Mapipigtas yan, mapipigtas yan dito sa atin sa taas. Baba na kayo, baba na kayo.
Halimaw, ger.
Putang ina yan, halimaw na yan.
Hayaan mo yung pamingwit na yan! Hayaan mo siya dyan!
Oh.
Akyat ka muna, tay. Ang laki putang na.
Ito, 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 ito.
Sige na. Ayun pare ko, ano kaya ang mangyayari sa buhay namin ngayon? Nag-aikot kami, magpagpipisingan eh. Ayan.
Tingnan mo raw tayo.
Ito si Boyet pare ko eh.
Tingnan mo muna.
Wala, wala kami makita kasi baha doon sa kabila eh.
Magaling to, tutulog din sa ilalim.
Ah, ano, baha yung kalsada, mahirap magpasok doon, hindi makapunta. Ah, ano, oo.
No, maka, makapagbalik ano?
Ano niya asawa niya? Ano ba sa Ilonggo yan?
Ano mangyayari dito ngayon pare ko yo? Bali lima kami ngayon magkasama, si Boyet, Toto at saka si si Master ano?
Manong.
Master,
Master Jose.
Tatay, no?
Master Tatay Fred.
Oh, yun.
At magandang umaga mga parikoy. Naghanap kami ngayon ng mga paminwitan namin. Kasi tanghali na oh.
Mm.
At pupunta sana kami doon sa press spot sa kwan, sa Wawang Pulo. Kaso lang baha, may tubig pa. Hindi makatawid ang amin eroplano, aeroplano, ah, kotse. Hindi makatawid kasi mababa, mababa pa doon yung ano, yung yung lupa, yung kalsada, at saka malalim ang tubig.
Awa ba? May ilonggo ka gid.
Pakita mo dyan, oh, sa gate one yung ano, isda mo. Baka mamaya pabayaran pa yun sa'yo ulit eh.
Ay, oo, pakita mo yan dun.
Kita-kita yan doon sa barangay, putang ina.
Nakita mo eh.
Barangay.
Barangay social media ka. <laughs>
Gago.
I-upload agad sa Facebook yan.
Oh, tayo yan oh, duduro.
Kita agad yan.
Wala, hindi tayo makasingit pare ko eh. Dami-daming nagbingwit doon sa dulo.
Yung kanina yung tanong sa akin.
Hindi kasi nagpapasok si Aling Nini ngayon, kaya andito lahat. Puno, oh. Lahat ng bangka gamit eh.
Dami na minwit dito parikoy. Yung bangka at saka yung mga ano, yung mga yung yung balsa na may mga ano, yung balsa na mayroong mga bubong.
Tangina, lintik palang ngipin yung tang inang dalag na yan.
Hmm.
Ginagamit na nila paminwit kasi marami na sila dito, siksikan na nila sa gilid dyan oh. Di putar nga yung iba, tinunto lang gani oh. Bakit kahit wala bubong, pwede na. Oh, dami-dami di ka nagmingwit dito. Anda sa gilid pa oh. Ga kuridas lang sila, di putar gid.
Kuridas. <laughs> Kuridas daw, ano yun? Halo-halo.
Yung kuridas, yung hilira. Oh.
Kuridas.
Yung sa Ilonggo, kuridas ba? Yung sa Tagalog, nakahilira sila. Amo amo to nga akong inambal. Basi hindi niyo maintindihan, blaw.
<laughs> Blaw.
Yun ang mingwit doon, ah.
Dito si tatay pare ko.
Pare ko oh. Oh, pare ko.
Sige. Ayan pare ko, dito lang kami sa gilid. Gawa ng hindi kami makahagis ng ano doon kasi nagsiksikan na ron eh. Kapag uh, doon pa tayo, ay wala. Magkabuhol-buhol lang pag nakahuli. Kaya dito na lang kami. Kaya si Boy ito, kala mo makahuli talaga siya pare ko eh.
Ay, siyempre, kailangan makahuli. Papakita ang makahuli man kahit ganito.
<laughs> Parang inumang, parang inumang na yung baril niya dyan pare ko eh.
Hirap eh. Oh, ibantay sa ano, kung ano. Wala eh.
Wala eh.
Diyan lang sa ilalim. Hindi mo tingnan natin may tubig naman.
Tiyagaan talaga pare ko eh. Kasi punong-puno na doon sa dulo eh. Doon sa doon sa pinagbingwitan namin nakaraan, punong-puno na. Kaya dito na lang kami.
Oh, dalawa. Isang ano lang.
Saan?
Ayan na. Dalawa.
Ba nakadali dalawa?
Isang ano lang, dalawa.
Dalawang pantapon.
Tayo liliit ay, papatay na yan bago maglusot dito ah.
Doon mo lagay, Kuya eh Boyet.
Dito, ilusot.
Ah.
Doon mo lagay banda sa bungad. Doon, banda doon.
Hirap ng buhay namin dito pare ko sa ganitong sitwasyon. Mga huli kami dito sa Rehas pa.
Oh, dito, tingnan mo.
Kahuli kagad si Buhit pare ko eh.
Sus, ma na, naawa din oh.
Hmm.
Tingnan mo naman nahuli, dalawa.
Hmm, dalawa pa oh.
Oh, kawawa naman. <laughs>
Huling original talaga. <laughs> Piso, piso, toto pare ko eh.
Ako na kuya.
Saan? Eh, yun! Laki! Lalaglag! <laughs> Laki! Putang laki! Isang kilo mahigit yan! Laki, nakadali to ah. Ako, kanina pa yan ah. Tuting!
Oh, laki to. Mapuputol na to.
Kaya nga.
Patay.
Ang laki! <laughs>
Ay, ako pa talaga.
Baba mo na siya, pare ko eh.
Aray!
Uy! Ano ba na to? Ibaba mo muna dyan!
Sima pa ako, gago.
Tuto.
Ito na, ayaw mo na.
Tuto magano si ano.
Hmm. Punit na yung uso niyo.
Laki!
Ay.
Oh, kamay nyo ha. Laki! Oh!
Mm.
Asus! <laughs> Asus!
Kailangan ah.
Hmm.
Masisima ko.
Laki ko naman, panali natin.
Oh.
Panali.
Ah, sima ako.
Dali.
Sima pa siya.
Laki oh.
Punit.
Oh.
Oo.
Saan?
Ito. Buti nga pa ganun, wasak eh. Oh.
Malaki! Ah, malaki na, pwede na.
Ang laki oh.
Hmm.
Parang kanina oh.
Maiksi.
Laki.
Yan, masarap ihaw.
Tabi.
Di gano'ng makuha na ng ano pare ko. Pag, pag ahon na dito pare ko, saka namin makuha na ng sakto. Gawa ng may bakal eh.
Tabi, tabi dyan.
Oh! Laki, kunin mo. Malaki na rin.
Malaki na.
Malaki nga. Oh, malaki. Malaki hon.
Oh.
Puro malalaki hon ito to ah.
Hindi, doon, doon lang, andun lang oh. Sa gilid nga.
Aba, hindi ka mapasigaw. Mapumayaya ko sa laki niyan to.
Sa gilid.
Oh, lalaki.
Ah. <laughs> Ano to? <laughs>
Huwag mo, ay, putang ina mo.
Wala.
Kaya ay kung humawak ng bangus na eh.
Likot kasi.
Doon, bigyan mo kay ano, kalusos.
Tang ina, laki na naman oh.
<laughs> Ay, sus, tatay, wala na.
Laki na naman, oh.
<laughs> Panis. Panis si tatay ngayon.
Ano siyang nagtataho?
<laughs> Patay tao.
Mamaw mamaya sa akin.
Namaw.
Lasag-lasag, oh.
Malaki.
Liit, liit.
Malaki na. Uy, dalawa pala. Uy.
Sayang yung malaki nakawala.
Ay, yung malaki yung nakawala.
Sayang. Tinatawanan pa ni Toto. Liit pa rin ko eh. Aba, aba, aba.
Oh,
Ito,
Oo.
sobra man.
huli na to.
Ayun, uli.
Dali, dali, dali.
Dale, may huli na yung bata oh. Puta na yung lupit ah. Swerte ah, tatlo na.
Nahuli na naman si Amo.
Kadali naman si Toto pare ko eh.
Ito na dito iba dito.
Malaki yan?
Lumipad.
Isa wala pang nahuli.
Baka lumipad sa akin. Ay kay Papa.
Malaki yan. Hindi, hindi tumataas. Pag hindi tumataas, malaki yan.
Malaki yata. Malaki yan to.
Oo, malaki to.
Abutin yan oh. Abutin yan. Oh.
Wala. Ayun.
Abutin yan.
Wala.
Abutin yan.
Ikirin mo lang.
Hindi mabigat eh. Bumabalik eh. Ikirin mo na tay.
Inabot na nga eh.
Hindi ko...
Ikid!
Uy, uy, pumitik.
Laki na. Yan na, tanggal na. Oh, sumabit pa.
Malaki ba ito? Malaki.
Malaki, mabigat eh. Bumabalik yung reel eh.
Malaki nga yan.
Ay, oo, malaki yan.
Bumabalik. Ano, bulok tayo na bulok yung ano oh.
Malaki yan. Nag, nag, ano siya eh.
Oo, tignan ko to.
Nagdadrag eh.
Ano?
Laki.
Laki niyan, hindi pa kita mo, hindi mag
Uy, malaki nga.
Ayun, ayun lang. Maliit lang, maliit lang.
Red?
Maliit lang.
Mga sampung kilo.
Ay, maliit lang.
Maliit lang.
Sampung kilo.
Nasaan yung pamingwit ni...
pagod na eh, oh. Pero malaki na.
Hindi, malaki.
Malaki na oh.
Pagod na yan. Karga mo na yan.
Babaon. Sima na naman.
Laki na oh. Oh. Ang dali naman ito, ito pare ko. Malaki, malaki nandito.
Bagtas yung ano pre oh.
Pare ko.
Hindi na pigtas, nandito yun.
Andiyan yan.
Kaya mo dyan, oh. Ito mo, sa baba. Yung sa'yo.
Ang laki nga. Buhol, buhol.
Sandali dyan ah.
Babuhol, babuhol.
Nakapulupot sa aking sima oh.
Oo.
Pakyat sa ano kabila.
Masakit sa kamay ko kaya rito.
Ay, di puta riya.
Oh, tabi dyan.
Huwag mo ibagsak.
Masakit sa kamay kaya um, tali.
Laki! Mamaw!
Hindi, tagalin mo muna, tagalin mo na.
Tanggalin niyo muna.
<laughs> Tagal niyo muna.
Hawakan mo.
Awante.
Dito ka banda, humawak kaya ako magkagano.
Tama yun sa ito.
Kaya marami. Oh, hindi, pipigilan ko baka pumitik eh.
Laki.
Baba mo, baba.
Sabi ko na nga ba, nawala yung floater eh.
Daming sima pa naman ito.
Ang laki! Ang laki!
Sige, angat mo konti.
<laughs> Halimaw! Puta!
Laki.
Puta na halimaw!
Dalawang kilo din naman yan.
Mamaya na yan.
Malaki yung isa yan, oh.
Oo. Laki.
Tamang lansa ka lang tayo.
<laughs>
Ang araw.
Sit up niya yun. Kuha niya yung sit up eh. Si sit up din nagkatalo yan. Pag sit up mo na yung yung bitinan hanggang doon pain mo, walang isda doon. Kung nasa lalim, may sit up ka sa lalim, doon sa lalim kuhanin.
Puta, malaki yan. Sinisisid oh.
Hanggang tingin na lang.
Ganito lang tayo, tay.
Ganito lang tayo. Hanggang tingin lang tayo.
Lansan-lansan ang kamay.
Ay, maliit.
Sabay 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 maliit.
May tao pala dyan, nak.
Laki naman yata, hindi naman tayong liit. Hindi malaki naman eh. Ah, malaki no? Laki na yan.
Kaya ganyan, pauwi na tayo.
Oo, dalawa ulit sana lang kunin natin. Yung isa, tama na. Laki na yan, mas klaseng kilo na yan. Oo.
Yung huli Toto, nasa tatlong kilo na yun. Ay, ano.
Sige, layo pa.
Dalawa lang kayo tuto mo, tatlong kilo, kaya sobrang higit na limang.
Ay, may sima pala.
Si Mind stop. Eh, kunin mo na yan. Malaki na yan eh.
Hmm, pison, pison. Ay, malaki na nga.
Laki, laki yan eh.
Malaki.
Malaki <laughs> pala yan.
Putik na yan. Mga tatlong kilo.
Laki nga. Puta.
Malaki to. Oh, putang ina, hinihila ako.
Ala, laki! Ang laki dyan!
Puta, sobra laki.
Ito mo dyan, ang laki!
Parang pating dyan. Wala dyan.
Parang pating, <laughs> parang pating!
Yan oh. Parang pating.
<laughs> Putang!
Putang ina. Palayo mo dito. Doon. Sige.
Bitawan mo, bigay mo sa kanya.
Akin na, akin na. Akin na, hindi.
Malaglag yung ano, pangpihit. Malaglag. Malaglag yan oh.
Hindi malalaglag yan.
<laughs>
Mahina ka talaga, tay.
Oh.
Pulupot na yata.
Ala, oh, buntot pa lang, tinan mo, buntot pa lang.
Laki na eh.
Napakalaki nito.
Oh, buntot pa lang, oh.
Ay, putang ina, laki. Pating.
<laughs> Pating!
Pating.
Tangina mo. Sabi sa'yo, saktong setup na to eh.
Nakachamba si... Nakachamba, ala!
Putang ina, sobra laki.
<laughs>
Aso.
Putang ina mo.
Ang laki!
Laki.
Putang halimaw!
Gago, baba na kayo doon sa baba. Baba na kayo doon, baba na kayo doon.
Hindi makukuha doon.
Hindi makuha sa baba.
Mapipigtas yan, mapipigtas yan dito sa atin sa taas. Baba na kayo, baba na kayo.
Wala. Ay, wala sa setup talaga ni Jagjag yan. Hindi ka.
Setup to, sa setup talaga.
Hindi yan katatay.
Bisan mo, tay!
Walang daanan.
Putang ina, napakalaki nito.
Wala pala simento eh.
Putang, ang laki!
Putang wala simento.
Doon sa kabila, doon sa kabila, tay! Dali mo ron dyan!
Dali mo dito dyan.
Doon sa kabila, dali mo ron.
Pakitanggal lahat ng tali.
Hindi, bumaba ka dyan. Bumaba ka. Para maiangat yung ano.
Hindi ako bababa.
Laki naman ito.
Paikot yan, paikot yan, paikot yan.
Sige, sige, sige.
Ikot, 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 ikot.
Paikot yan, paikot yan.
Laki! Putang ina, <laughs> mahal yan. <laughs>
Mahal yan. Ako lang mo na yan. Mahal mo yan eh.
Bibinta ko yan. Halimaw. Putang halimaw yan. Laki nga. Hirap na hirap nga eh. Doon, doon, dalhin doon sa kabila.
Anuhin mo lang, huwag mong hilahin. Pa, hayaan mo lang siyang takbo-takbo ba para hindi mapunit.
Oh. Kasi, pagod na yan. Laki putang ina. Sa tatlong kilo yan. Lumutang yung gumanong silik ba? Isa sa tatay.
Gantay ka, papagurin ko muna.
Dito ka pa. Huwag ka na pumunta dito.
Magantay ka, ako bahala. Kung masyado ano, maganda tama niya, no?
Mahina na yan dyan.
Teka nga lang. Chill ka lang.
<laughs> Laki.
Makukuha yan. Mahirap yun pagka ano.
Doon tayo, hilahin mo muna doon tayo sa gilid. Hilahin mo lang, huwag mo iangat. Hilahin mo lang.
Bakit mo?
Luwagan mo dyan, luwagan mo dyan.
Dito mo, hiluwagan mo.
Uy, yung rod mo.
Sabi, luwagan mo nga eh. Dapat tinanggal mo ng ano para mahatak.
Ay, napakalaki yun.
<laughs> Ang laki!
Doon sa dulo.
Aw, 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 aw!
Huwag mo muna pakawalan ng sima.
Bigyan mo kay Jan Jan kagad, bilisan mo! Huwag mo nang tanggalin yung ano.
Sima.
Tanggalin.
Huwag mo na tanggal sima. Oh. Huwag mo tanggalin yung sima. Ano yan?
Baka masima ka ha.
<laughs> Halimaw.
Hasangan mo.
Buntot, buntot, buntot.
Asang.
Hasangan mo.
Tanggalin mo.
Hasangan mo. Dito natin tanggal sa loob.
Itaas mo doon, itaas mo na.
Ba, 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 ba.
Ilagpas mo na.
Wow, wow, wow.
Bitaw, bitaw, bitaw.
Ayan, may butas oh.
Huwag ka.
Oh, hawak.
Putang halimaw. Halimaw rin yung bayaran yan. <laughs>
Sige, bitaw na, bitaw na. Ako na, ako na.
Uy, pinakamalaki ng huli na yan.
Halimaw, ger.
Putang ina yan, halimaw na yan.
Laki mo. Hayaan mo yung pamingwit na yan. Hayaan mo siya dyan.
Oh.
Akyat ka muna tay.
Ay, laki pala dyan.
Laki putang na.
Ito, ito. Ito, ito.
Ito na.
Kilo na siguro yan ba? Di lang, di lang yan.
Hindi lang.
Di lang.
Okay.
Tatlo, no?
Tat tatlo to.
Natatlo yan.
Tatlo, apat.
Ah, lalaki. Mahaba eh.
Halimaw.
Buti hindi siya napunit pag hila mo.
Hindi mo ano yun kasi naka ano sa mga bunga kasi maganda pagkawit sa kanya.
Grabe. Grabe naman itong pare ko. Napakalaki natin ng bangus na to. Sus.
Uwi na tayo.
Oo.
Uwi na talaga. Eh, pakabigat yan. Laki ng bayaran yan.
Tatay oh, laki.
Ano, pagod ako.
Grabe
Laki
Pare koy.
mamaw.
bangus, mga tatlong kilo ata yun.
Huli ni Tatay Fred at tsambahan, malaki. Kala ko nga pating eh.
Grabe ang laki no.
Diyan.
Wala dito.
Huwag mo ibigay sit up mo, yun din nakakuha ng mamaw yun.
Putang ina.
Hindi ko ibibigay yun.
Oh. Oh, inggit ka lang.
Inggit ito, inggit.
Oh, inggit ka lang bigay.
Hindi, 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 hindi,
Ay, hindi ka makakahuli kung hindi ko binigay setup.
Hindi ka makakahuli kung sa sit up.
Kaya nga.
Ilan?
Tatlo.
Sabi na eh.
Tatlo sakto?
Tatlo isang guhit. Hindi.
Dalawa.
Dalawa, isang guhit.
Dalawa?
Dalawang kilo. Two and one fourth.
Dalawa lang pala eh. Two, one, four.
Two in one fourth na yan?
Mm.
Oo nga.
Two and one.
Two in one fourth. Two in one fourth pare ko yun.
Hindi, maliit lang yan.
Na.
Maliit lang yung ano ko dyan dyan. Two in one ninyo.
Nagbantay kasama yun. Aray. Madami rin.
Ayun.
Seven, three, four. Mag-eight. Ah, madami. Mag-eight.
Balik yan sa
Mas marami nakaraan.
para walang ano,
Hindi ah.
Mas marami nakaraan.
plastic na
O, yung dalag mo.
Ay pare ko, napauwi kami ng wala, di, wala sa di oras pare ko, gawa ng nadali namin yung mamaw eh.
Tawag nito, uwi na tayo. Oh. Yung laki lang. <laughs>
Sabi ko pare ko, isang piraso medyo malaki-laki, mga kalate. Eh binigay sa amin pare ko, putang mahigit dalawang kilo eh. Napasobra tuloy yung bayad ko doon sa ano.
Imbis ka, wala na kang budget, <laughs> napahamak pa.
Ay Diyos ko. Nagtipid nga kami kanina, tagkalahati lang ng isda. Binili namin ulam, tagkalahati. Gawa ng wala pang budget dun sa bangos. Kaya nung pauwi ako, sabi ko sige, dagdagan lang ng isa na medyo mahaba-haba.
Tapat-tapat na lang.
Dumating naman halimaw. Ay, nasimot yung pera, wala akong tira. Eh si tatay, si Janjan na sit up, binigyan ni Janjan na sit up.
Kung wala yung setup ko pare ka, wala. Hindi mo kahuli.
Wala, hindi mag...
Tingnan mo nga yung mukha ko, nasunog no.
Andiyan si tatay, oh.
O, tas tatay, yun kahuli ng malaki malaki.
Init, grabe init ah.
Nakachamba ng malaki pare koy, mahigit dalawang kilo.
Siya ang may kasalanan sa lahat eh.
Akong nakahuli ng halimaw. Kala ko nga pating eh.
Tabang?
Lumulutang yung ano, lumulutang yung buntot. Laki ng buntot.
Eh, pare ko eh.
Oh, sige. Ayan mo na.
Ay, shout out nga pala kay ano. Kalimutan ko pala yung shout out si ano, Baynad T V. Ayan. Pare ko, shout out sa'yo.
Ano yun? Bilang na bilang niya eh.
Gan gan ganon ba yung wisyo mo dati, tay? Nagbilang ka sa sakyan?
Hindi, isa kanya naman kay tatay, hindi ganun ganun kalala.
Hindi na nga gano'ng
Oo.
Medyo malala na.
gano'ng kalala.
<laughs>
Kun kunti lang yung alalaan niya eh.
Kay, ta kay tatay kasi, imbis na nagaluto, nagalolo.
Yo.
<laughs>
Kung giluto, sige lulo.
Imbis nagaluto, ay nagalolo ah.
Pero sinabi ko sa inyo, yung malaki-laki lang, huwag yung mamaw.
Oo.
Oh.
Sinabi kasi maliit lang.
Ay, pasensyahan tayo pare ko eh, kay halimaw ang nahuli.
<laughs> Halimaw.
Barakong barako talaga.
Aba!
Tuwang-tuwa nga si tatay nakahuli ng isdang malaki.
Tuwan-tuwa si tatay pare ko, nahuli namin yung mamaw. Ako naman, napakalungkot. Kasi magbabayad ako ng malaki pare ko.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ikaw ang magbaban malaki talaga. <laughs>
Ay, Diyos ko.
Natsambahan yung malaki ah.
Mamaw eh.
Sa setup ko talaga yun, tay.
Ay, may walang tatay kasi.